And hi mga idol, mga lodi, this is Coach Nelvz. Binabati ko kayong lahat ng magandang gabi. Ayan, so una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Lord uh, dahil uh, binigay niya na yung uh, matagal na nating hinihintay na maging monetize tayo sa Facebook natin. And um, salamat din sa lahat ng mga sumusuporta, nagtitiwala sa atin, maging sa mga hindi sumusuporta at naniniwala. So, ayan. So marami na tayong uh, challenges na pinagdaanan from before. So napagtagumpayan na natin yon uh, step by step. Ito na tayo. So sana hindi kayo magsawang suportahan kami, uh, yung basketball team natin, both uh, women's and uh, men, and yung mga vlog na gagawin natin. Uh, sana hindi nyo kami ano, uh, iiwan at pabayaan. Suportahan nyo lang lagi yung mga ginagawa namin. And hopefully, in God's perfect time, maibabalik din namin sa inyo lahat ng uh, pagsusuporta at pagtangkilik niyo sa amin. So, yun lang for now. Ulitin ko lang, taos puso kami nagpapasalamat uh, sa patuloy ninyong pagtangkilik at pagsuporta sa amin. God bless. Ingat tayong lahat.